Isipin mo naman, wala pang ten minutes, may ulam ka ng napakasarap, sinabawan. Di ba? Bagay na bagay ito sa medyo uh, malamig at maulang panahon. Mm. Ang sarap humigop ng sabaw, napaka-healthy pa. Ah, nakita ninyo yung mga ingredients natin. Okay, una ay maglalagay tayo ng uh, dalawat kalahating uh, tubig or ka- <laughs> dalawat kalahating baso ng tubig. Yon, pinitpit na luya. Sibuyas, laso na. Kung napansin ninyo, yung aking kamatis ay hindi hiniwa. Pinirat-pirat ko na yan para madaling uh, matunaw. Naglagay ako ng uh, asin at saka pampalasang betchin. Yon, tatakpan ko lang ng mga dalawang minuto yan. Mm-hmm. Pagkatapos ng dalawang minuto, ituloy natin ang uh, pag, parang pipisatin pa rin natin yung kamatis para lalong lumabas yung kanyang uh, lasa. Tikman natin. Yon, tama-tama lang. Ilagay na natin yung ating isda. Sapsap. Yon. Okay, so ang gagawin natin ay pakukuluan lang natin ito ng mga four minutes. Ayan. Okay, pagkatapos ng apat na minuto, ay nako. Hmm, ang bango ng amoy niya. Pwede na nating ilagay yung uh, talbos ng kamote. Ayan. Ito ay tinuro sa akin kanina doon sa binilhan ko ng sapsap. Check na muna natin kung hindi nagbago yung lasa. Ay, masarap pa rin. <laughs> Yun eh, approve. Yan, yung ating uh, talbos ng kamote. Pinili ko yung may kulay na kamote para medyo lalong magkulay uh, din yung kanyang sabaw. Yan, okay. Uh, naglagay pa rin ako ng isang siling uh, green para lalong mas mabango. Takpan natin, dalawang minuto lang yan. Okay, pagkatapos ng dalawang minuto, ayos na ayos na. Yan, pwede nang iserve yung ating napakasarap na sinabawang isda with talbos ng kamote. Ayun eh. Mm, ewan ko kung ano itatawag ninyo dito. Basta, masarap siya. <laughs> Okay, sana nagustuhan ninyo yung ating video ngayon. Sana mag-subscribe na rin yung mga hindi pa nakasubscribe at i-hit na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga video. See you again!